Ay nakaw mga idol, hindi ako nakapag-livestream ngayong araw. Nautusan kasi ako magkabit ng kortina. Ayan na nga po, yung kortinang binili namin. So yan po yung paboritong kulay ng anak ko. So red color ang motive namin ngayon. So dahil ber month ngayon mga idol, ayan, nagkakabit kami ng dekorasyon dito sa bahay. So yan ang problema, hindi tayo masyadong marunong magkabit ng kortina. Dahil kasi tigasin tayo sa bahay, ayan, tayo pinagkabit ng kortina. Kaya hindi ako napag-live ngayong araw. So yan, ina-adjust ko lang para mailagay ko yung mismong kortina. So yun, ina-adjust lang pala yun para humaba. Yun oh, hindi ko pa nakabit yung isa. Ang hirap talaga oh, pag hindi ka talaga marunong magkabit ng kortina, di ba? Kaya ang hirap talaga pag tigasin sa bahay eh. Kaya ayan, tigakabit ng kortina. Yan po ang kortina namin ngayon. Red color. Ayan, hindi ko talaga malagay. Saan ba yan? O, ikaw na nga magkabit. Para mas maganda yung kabit mo. Ayan, kinakabit niya na. Ganun lang pala yun, no? So, parang meron siyang sinisikipan doon at ina-adjust para maganda yung dekorasyon ng kortina. So, pag mga babae talaga, magaganda yung mga kamay nila. Magagaang. Diba? Totoo naman yun, di ba? Magagaang yung mga kamay nila. Dapat sila talaga nagkabit ng kortina na to. Oh. Nakapag-live pa sana ako. Ayan, oh. Ayan, oh, matatapos na siya, oh. Di ba? Napakaganda ng kabit niya. Oh, di ba? Kitang-kita mo naman, oh. Napakaganda ng kamay niya, oh. Oh, ganda ng ayos niya, no? Napakaganda, oh. Kitang-kita mo naman, oh. Ayan. Uy, ganda ng kortina namin, oh. Dahil kasi ber month, so kailangan meron tayong konting dekorasyon sa bahay. O yan, tapos na yon, oh. Di ba? Ang ganda, oh. Ay, nako, hindi pa pala ako tapos. Pinagkabit pa pala ako ng ang cover ng upuan namin dito sa dining table. Ayan, no. Kulay red din yan, mga idol. Ganito lang pala kasimple ito, oh. Kakabit mo lang, oh. Papasok mo lang, oh. Kaso hirap na hirap ako, oh. Ang hirap ikabit nito. Yun, oh. Ang ganda. Kala ko, tapos na ako. Ngayon, tiga, kabit naman ng cover ng upuan. So, ito, kakabit ko to isa, oh. Madami pa pala to. 6 pieces pa pala. Kaya kakabit ko muna to itong dalawa. Bahala na siya. Ang hirap talaga, oh. Ng tigasin sa bahay, oh. Paano ba to? Ayan, hindi ko na alam. Ayun, doon pala. Yun, oh. Ang sikip nga lang, oh.
Oh, baliktad yata kabit ko. Baliktad nga. Ano ba yan? Hirap talaga ng tigasin. Siya na kaya magkabit nito? Para maganda yung pagkalagay ng mga cover dito sa upuan namin. Yun, siya na nga pinagkabit ko. Diba? Napakagaang talaga ng kamay nila, oh. Basta babae, ang gagaling ng mga kamay niyan. Timo, nakalima na siya. Ako, nakaisa lang. Ganong kagaang mga kamay nila, oh. Ganun lang kasimple, oh. Ipapasok na lang nila, oh. Pag ako nagkabit niyan, talagang hirap na hirap ako. Pabaliktad-baliktad, oh, diba? Hindi siya magagalit. Oh, ganon kasimple. Oh, diba? Red ulit po mga idol. O yan, ito, ikakabit ko. Ganito lang kasimple to. Igigitna ko lang to. O yan, para merong disenyo ng aming lamesa. O yan, oh. O, kain muna kayo mga idol. Yun nga lang, wala tayong pagkain sa bahay. So, ilalagay ko lang to para sa mga bisita namin. O siya mga idol, yan lang muna mga idol. So abangan nyo po ang susunod naming video. So ipagpapatuloy namin itong mga decoration namin sa bahay. Salamat po mga idol.